Mga kaganapan sa ikatlong gabi, Lotlot de Leon nagbigay ng mensahe.
Isa na
Sa ikatlong gabi ni Ma'am Nora Aunor sa Heritage Park sa Taguig, ay patuloy pa din nga na nagsisidating ang mga taga-suporta nito at mga artista para ito ay makita sa huling pagkakataon. Naging emosyonal din ang tagpo sa pagkanta ng mga Noranians at mga malalapit sa kanilang pamilya, nang awitin nila ng sabay-sabay ang Ikaw ang Star ng Buhay Ko. Nagbigay rin ng mensahe si Miss Lotlot de Leon sa mga nakiramay sa kanila.
Kung alam niyo po, mami ko, nag-iisa na lang siya. So ngayon, kami na lang, dahil wala na siya. Ang buong buhay po ng mami ko, hinalay po niya sa inyong lahat. Binigay po niya sa inyo. Shinare
Ito naman ang ilan sa mga artistang dumating ngayon, maging ang impersonator ni Ma'am Nora Aunor na si Ate Gay ay dumating na din ngayon. Dumating din si Ma'am Celia Rodriguez. Dumating na rin si Sir Bembol Roco. Very approachable naman si Matet sa mga nakikiramay sa kanila.
Picturean ko siya.
Tapos ng ano, no?
Yan o, kuwang-kuwa.
Di ba binati tayo?
100.